Adlaw, mga mi, magandang buhay sa iyo entero. Yon nga, naiimod niyo na nagigiris kita didi san karne. Karne yon san karabaw. Magluluto kita san ato isuruda na pang-alas 12han. Maluto kita san ginagahoy na adobado. Adobo sa gata. Ayan, guys. Ayan, nagigiris na kita doon san ato mga rekado, luya, sibuyas, bawang, nan mayon kita didi san sili. Kay basi kuno maharang-harang man kuno. Pero di man masyadong maharang. Ang tama lang. Yan, guys, sa parte na ini, nag-init na kita di san karaha, binutangan ta na lana. Kay maggigisa na kita san ato mga rekado. Yan, guys. Yan, unahon ta na didi paggisa an ato luya. Yan. Papula-pulahon ta muna an ato luya. Nan isunod ta naman an ato bawang. Yan, guys. Bawang nan sunod ta naman an ato sibuyas. Igisa muna nato yon, papula-pulahon ta muna. Papula-pulahon ta muna an ato mga rekado. Habang nagigisa kita san ato bawang, sibuyas, luya, magiris naman kita didi san ato sili. Yan, mapula-pula na, guys, an ato mga rekado. Ibutang ta na an ato karne san karabaw. Halo-haluin lang nato yon. Halo-halo. Halo-haluin. Yan. Gigisa ta na muna yon ato karne sa ato rekado. Yan, guys. At nagisa na natin yan. Ibubutang naman nato an ato lunop. Yun. Ang ating gata. Halo-haloin lang natin yan, guys. Sarap niyan iulam, guys. Yun nga, ibutang ta na an ato giniris na sili.
Para maharang-harang an ato inluluto. Diri kumpleto ang ato inluluto kun wara san sili. Ayan nga, guys. Nilagyan na po natin yan ng paminta. Yan. Asukal na konti. Laurel. Ayan na, guys, nakikita nyo, nagmamantika na yan. Yan, sarap niyan, guys. Thank you for watching.